Dalawang taong gulang na bata, patay matapos malunod sa balde na may tubig. Labis ang pangungulila ng isang ina sa biglaang pagkamatay ng kanyang dalawang taong gulang na anak. Ano ang nangyari sa bata? Paano nalunod ang bata sa balde ng tubig? Ibinahagi ng inang si Hara Alarcon ang maiksing video na ito kung saan makikita ang kanyang dalawang taong gulang na anak na si Rohan Gabriel Katabay.
Daddy. Kiss Daddy.
Makikita na masaya at walang mababakas na problema sa mukha ng bata.
Matyaga na si Daddy. Mama love you. Mama love you, Daddy.
Pero ang masaklap, ito na pala ang huling video ng bata. Magsisilbi na lamang itong mga ala-ala. Ang dalawang taong gulang na bata na si Rohan Gabriel namatay matapos umanong malunod sa balde na puno ng tubig. Umani ng mahigit one hundred thousand shares sa social media ang post ng ina ng bata kung saan ikinuwento niya ang nangyari sa kanyang anak. Akala ko makikita o mapapanood ko lang.
Akala ko makikita o mapapanood, makakita lamang ng batang namatay, pero pag sarili mong anak, sobrang parang pinatay.
Makakita lamang ng batang namatay, sobrang sakit. Pero pag sarili mong anak, sobrang sakit. Parang pinatay ka na din. Maging awareness sana sa kapwa ko nanay, magulang, na kahit anong sakit ng katawan, busy o pagod, wag na wag iaalis ang mata sa anak.
Maging awareness sana sa kapwa ko nanay, na kahit anong sakit ng katawan, busy o pagod, wag na wag iaalis ang kahit gaano kakunti ang tubig sa balde o drum, pwede ka mawalan ng anak in split second.
Kahit gaano kakunti ang tubig sa balde o drum, pwede ka mawalan ng anak in split second. Sorry anak kung hindi kita natulungan.
Sorry anak kung hindi kita na Sorry kung wala akong mahal na mahal kita anak.
Sorry kung wala akong nagawa. Mahal na mahal kita anak. Sana hindi ito totoo.
Sana hindi ito totoo.
Sana bukas katabi na kita.
Sana bukas katabi.
Masakit para kay Hara ang nangyari. Ang nagpaluha pa sa mga netizen ang videong ito kung saan inaayos ni Hara ang labi ng kanyang anak sa loob ng kabaong. Nagpaabot ng pakikiramay ang mga netizen sa kaanak ng namatay na bata. Sabi ni Giselle S F, "Condolence ma'am, alam kong hindi maipinta ang sakit na nararamdaman nyo. Mas higpitan mo lang ang pagkapit kay God. Huwag kang bibitaw. Asahan mong nasa tabi na siya ngayon ng ating Panginoon. Sa kanila ang kaharian ng langit. Maniwala ka. Condolence." Ayon din kay Noli Uyamat, naranasan ko din po yan nung namatay ang anak ko. One year pa lang siya nang kinuha sa akin. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako nakakalimot sa kanya. Sobrang sakit talaga.